Here! Buti na lang po, palagi kayo nakamonitor kay Angela. At least ngayon, hindi na tayo nahihirapan kung saan club hahanapin yung criminal.
Game na ba, Iki?
Oo, boss. Oras na para maging main attraction ang Angela.
Ange, look! Ang taray na nakamask. Sino siya?
Okay, fine. Oh my God. Diba siya yung famous influencer, si Janine?
Sino?
Oh my God! That's her! I wanna... Let's go say hi.
That's not a good idea.
Hi, Janine! Oh my God! Congratulations on your 5 million followers! I hope you're enjoying, huh? Hi, by the way, I'm Angela Torres.
Don't mind them, okay?
Oh God.
Hello! Misteryosa in the house! Meron lang akong i-spill na tea tungkol sa isang clubber natin tonight. Sino itong numero unong social climber at gate crasher sa mga parties na mga social at famous na influencer? Feeling it girl si ate. Oo. Feeling palaging belong sa mga sosyal kahit hindi naman. Alam nyo ba, sariling tatay niya, hindi siya nire-recognize. Kawawa naman. Kasi ate Chona, saksakan ng kaplastikan. Ito pa, worse sa pinaka-worse. Alam nyo bang involved siya sa pagpatay sa stepfather niya? Nakakatakot! Rawr. Gusto nyo na bang ma-meet ang wannabe na feeling close sa mga VIP? Siya ay isang white lady pero walking red flag. Ang pangalan niya starts with a letter A. Angela Torres. Kaya advice ko sa mga friends at mga nakakakilala sa A above na to, mag-iingat kayo ha, kasi ang mukha niya angel, pero demonyo talaga siya.
No! No!
Angela Torres.
No, that's a misunderstanding. Don't believe her, ha? Don't believe her! Kayo! Siguro kasabwat niya kayo, no? Kasabwat niya kayo? Kasabwat kayo? Ha? Huwag kayo maniniwala sa mga sinasabi ng babaeng yan!